Cacao lover, no? Dito kami sa Dacudao, Calinan. So, follower si Ma'am ni Sheila.
Sheila.
Sheila Maasin. So, nag-chat sa akin. So, pinuntahan ko dito kung ano daw ang gagawin. Anong gagawin natin sa farm? So, basically, pruning lang, guys. Tapos, abono. Yun lang ang pinaka-importante. Ano? Napaka ano na niyo. Ah, tulad nito. Naka-drop na lahat, oh. Tapos ito, talagang may tatanggalin ka dito. Magtitira ka na magandang sanga. Tapos ito, sobrang taas, oh. Sobrang taas dito. Maganda naman siya kung ano, bubunga talaga siya. Pero ano to, mahirap to. Oh, malaki talaga ang ayusin dito. Pero maganda ang farm ni ma'am. So far naman, 4x4 yung planting distance. 4x4 daw eh. So ano lang, pruning lang talaga to. Pruning tapos abono. Ayun lang. Foliar, tatlo lang yung ituturo natin. So yun ang project namin ni ma'am. So makipag-usap pa siya sa akin kung ano daw yung gagawin. Shout out, no, Calinan, Davao City. Sige.